Teka lang, parang may taong pumasok. Asa na ba yung tungkod ko?
Tao po, tao po. Ah, mga tubero po kami. Kami yung mag-ayos ng barado niyong lababo.
Tuloy kayo, sir. Mag-isa ka lang ba?
Ah, madam, dalawa kami. Hindi niyo ba nakita yung kasama ko?
Pasensya na kayo, sir. Bulag po kasi ako.
Ah, ganun po ba? Kaya pala naka-sunglasses kayo.
O siya, tumuloy na kayo para maumpisahan niyo ang pag-ayos ng sira kong lababo. Ito.
Ah, madam, ito po pala yung lababo niyo. Barado nga.
O siya, sige. Maiwan ko muna kayong dalawa dyan. Papasok muna ako sa kwarto. Tawagin niyo na lang ako pag may kailangan kayo.
Dil, napansin mo? Bulag yung customer natin, oh. At nakita ko naman, mayaman yung bulag na ito.
Oo nga, ang mahaling kagamitan. Andito sa loob ng bahay niya.
Dil, ito na yung pagkakataon natin para makaahon tayo sa hirap ng buhay.
Eh, anong ibig mong sabihin eh? Mag-ayos na naman tayo ng sirang lababo.
Ang ibig kong sabihin, nakawan natin ang bulag na to. Pagkakataon na natin to para umangat tayo sa buhay. Hindi yung habang buhay na lang tayo tubiro. At tingnan mo naman, napakaliit ang pinapasahod sa atin.
Pero malaking kasalanan, binabalak mo. At hindi ako pabor sa mga plano mo.
Tama na nga yung kadramahan mo. Sige, kunyari, mag-ayos-ayos ka dyan. At ako naman, hahanapin ko kung saan nakalagay yung pera niya. Sige, mag-ayos ka na dyan.
Teka lang, parang may taong pumasok. Asa na ba yung tungkod ko?
Sil, ito na yung pera. Hati tayo.
Hindi ko matatanggap ang perang yan.
Di ba? Nangangailangan ka ng pera para sa nanay mo na kailangan maoperahan dahil sa kanser.
Oo, kailangan ko yan ng pera, pero hindi sa ganitong paraan. Ang magnanakaw, ibalik mo yan. Kung hindi, ako mismo magpapakulong sa'yo.
Ang dami mong drama. Kung ayaw mo, di wag. Aalis ako dito mag-isa.
Boys, tika lang. Parang nagkagulo kayong dalawa dyan. May problema ba?
Madam, pasensya na. Pero hindi kaya ng konsensya ko. Ninakawan kayo ng partner ko. Sinamantala niya ang kahinaan niyo bilang bulag.
Rodel, alam ko yung ginagawa ni Victor.
Ha? Madam, ano pong ibig niyo sabihin?
Hindi talaga ako tunay na bulag at sinubukan ka lang namin ni Victor. Ako pala yung may-ari ng kumpanya kung saan ka nagtatrabaho. Nabalitaan ko kasi may sakit yung nanay mo at nangangailangan ka ng pera ng panggamot. At dahil pumasa ka sa pagsubok na ginawa ko na hindi ka naging mapagsamantala. Ngayon, sasagutin ko na ang panggamot ng nanay mo.
Maraming salamat po, madam. Hulog po kayo ng langit.